Hi guys! Ayan, nandito kami ngayon sa beach. So, ang ganda ng ano guys, ang ganda ng beach. Dito kami sa may Namuyucan Beach, dito sa may Gonzaga. So, ayan, maliligo daw yung mga kasama ko kasi mainit daw doon sa loob ng bahay. <laughs> So, nagpunta kami dito. Hapon na, ang lamig-lamig pala. Yan. Nagpigsa ti alon na. Ang ganda. Agpalpalailang tayo ditoy igid ti baybay.